Good morning to all of you. Maraming salamat sa lahat na bumili sa akin sa umagang ito. Patama po ito sa lahat ng mga amo na nangangamuhan din ng mga tao. Huwag po tayong magsalita sa ating kapwa na masama na kung ano man ang ating mga negosyo po, sana po tingnan po natin maigi tayo bago magsalita sa mga tauhan natin na sinasabing nanakawan. Ayan po. Masama po yun dahil po ito ay ikasisira ng mga tauhan natin kung sino man ang lahat na may nangangamuhan na tao at ang amo ay wag po magsalita agad kung sakali naman talagang wala man nawawala. Kung sakaling ano man ang mga negosyo natin kada isa sa atin, sana po tingnan po natin maigi para po wag po tayo magsalita na may nawawala kahit wala naman nawala. Ayan po, kasi po masakit din po na pag ay ang taong nangangamuhan ay sinisiraan na hindi naman talaga ginawa. Ayan po, ang paabot ko sa lahat ng mga amo para po hindi naman po tayo makasakit ng tao. Kung ano man po ang mga negosyo nyo, lahat-lahat na amo, huwag po tayo magsalita sa mga tauhan natin na masama na hindi man po natin kasiguraduhan na wala naman talagang nawala. Huwag po natin yan ang isang tao na nawawalaan kayo na wala naman nawala. Pakiigihan na lang po na kung sakali may CCTV kayo, pakitingnan na lang po sa barangay nyo, kung sa bahay nyo, kung mayroon kayong CCTV. Iyan po ang ating paabot sa lahat ng mga amo. Kasi po, yun po ang kakasiraan ng mga tauhan nyo na nagsasalita kayong ano, na wala, na nakawan, kahit hindi naman. Iyan ay napakahirap na bintang po yan. Kasi iyan po ay, ang tawag dyan ay paninirang puri. Kasi po, pag kinalat nyo yan sa mga kaibigan niyo, kahit sino man mga kilala niyo, ang pagtingin sa isang taong nangangamuhan sa inyo, magnanakaw na rin kahit hindi naman magnanakaw. Iyan po ang lahat ng mga amo na mga may hawak na tao dito sa buong mundo. Ayan po ang masasabi ko sa aking vlog na ito. Kasi masama naman po, nagsasalita tayong amo na wala naman talagang nawala, sasabihin na nakawan, kahit wala naman nawala. Iyan ang pinakamasaklap na paratang po sa aming mga taong kagaya ko na nangangamuhan din. Napakahirap pong bintang niyan na Masaklap na nangyari. Yan po ang paabot ko sa inyo, sa lahat ng mga amo. Igihin po natin bilangin ang lahat na kung ano man ang mga negosyo natin sa ating mga pinapalakad na negosyo para po hindi naman po kayo makasalitang masama sa mga tauhan niyo. Kung ano man ang lahat ng mga negosyo, lahat na amo, nangangamuhan, huwag niyo po pagsalita ng tapos kasi napakasaklap po yan na paratang na bintang. Dahil po kung talaga na hindi naman talaga po ginawa, ayan po ay paninira sa mga tauhan na kagaya ng nangangamuhan. Yan po ang mapaabot ko sa lahat ng mga amo. Sana po huwag po tayo magbitaw na salita na hindi naman totoo para hindi naman po masiraan ang lahat ng mga ano, mga nagtatrabaho sa inyo, mga ganyan, o papaalisin, kawawa naman po dahil po may ano, may pamilya din sila. Kaya po, kung sakaling ayaw nyo naman talaga po, prangkain nyo na lang po kung ayaw nyo sa tao na mapaalis. Kung ayaw nyo, huwag nyo na po pagsalitaan kung ano-anong mga isyong sasabihin na ano, magnanakaw. Dahil po napakasama naman ang bintang yun. Yan lang po ang masasabi ko sa lahat ng mga amo, mga tamang panghinala na hindi naman ginawa. Ganun po ang ating gagawin sa lahat ng mga amo. Shout out sa lahat ng mga among tamang panghinala. Sana po, <clears throat> baguhin po natin ang ating ugaling mga ganun. Iyan lang ang mapaabot ko sa inyo. Kasi po, napakasaklap pong bintang yan na magnanakaw na hindi naman magnanakaw. Ayan po. Sana po, huwag kayong magalit. Iyan po ang aking mga paabot sa lahat ng mga amo na sa buong mundo. Yan. Yan po, marami napapatay po na tao na hindi naman ginawa. Marami din po nakulong na hindi naman ginawa. Talaga, ang lahat na nangangamuhan, na bibintangan. Yan po, sana po bilangin po natin kung ano man ang mga negosyo natin. Sana po tingnan po natin maigi para hindi tayo makapagbitaw ng salita sa mga tauhan natin. Isipin po natin ang sinasalita natin na bago magbitaw ng salita kasi para po hindi naman masiraan ang taong nangangamuhan sa inyo kung sino man po ang lahat ng mga amo. Lahat-lahat pong mga among tamang panghinala, alisin po natin yon. Siguraduhin po natin tayo pagbitaw ng salita kung talaga sigurado na nawala, na hindi naman nawala talaga. Ayan po, mga papaabot ko sa inyo. Shout out sa lahat. Shout out, shout out. Ulit-ulit ko pong sinasabi, shout out sa lahat ng mga amo na tamang panghinala na hindi naman ginawa. Kayo po ang magkakasala.
Kayo po ang magkasala, hindi magkasala yung mga tauhan niyo. Dahil kayo nagsalita ng masama. Yan po ang masasabi ko. Hindi man nakita na ng tao sa inyo na sinasabi ninyong masama sa taas, yun naman ang magpaparusa sa inyo. Yan ang magpaparusa sa pangalawang buhay. Doon kayo sisingilin sa lahat ng mga masama na ginawa niyo sa mga taong nahusgahan na ganyan na sa pagnanakaw. Okay po. Sana po, wag pong magalit, bato-bato sa langit, wag magalit ang tinatamaan nito. Okay, subscribe naman lang po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger, TikTok Sandro Aldia, Facebook Sandro Aldia. Iyan po ang aking maipaabot sa lahat ng mga amo. Magbago na po tayo. Thank you, God bless. Nandito ako ngayon sa Bicol. Mga ito. Ingat po sa lahat ng mga amo na masama ang pananalita sa mga tauhan. Ingat po lagi sa pagsasalita. Nakakasakit na tao, nakakasira. Thank you, God bless. Huwag po natin kalimutan, Mahirap na Vlogger, na pag-support na pag-share na rin po ang ating YouTube channel, Mahirap na Vlogger po. Thank you, God bless sa inyo.